Kapatid, alam ko, may mga gabi na mahirap matulog. Puno ng iniisip, kabigatan, at tanong na wala namang kasagutan. Marahil ngayong gabi, dala mo rin ang bigat ng mga suliranin, mga problemang tila walang katapusan. Ngunit kaibigan, narito ang paanyaya ng Diyos. Ibigay mo sa akin ang lahat ng iyong pasanin at bibigyan kita ng kapahingahan. Kaya sa gabing ito, halina't sama-sama tayong lumapit sa Kanya. Iwan muna natin ang lahat ng bigat sa ating puso at hayaang ang ating Ama sa Langit ang magdala ng ating mga problema. Ito ang iyong sandali ng katahimikan, ng pagpapahinga at ng pagtitiwala, sapagkat walang problemang mas malaki kaysa sa kapangyarihan ng Diyos. Manalangin tayo. Aming dakila at mapagmahal na Ama sa Langit, sa gabing ito kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong pagod, minsan ay sugatan, at daladala ang bigat ng aming mga pasanin. Salamat sapagkat sa kabila ng lahat, Ikaw ay tapat, mabuti, at laging handang umalalay. Salamat sa buhay, sa kalakasan, at sa bawat pagkakataong muli kaming nakakahinga ng malaya dahil sa iyong kabutihan. Panginoon, marami kaming kinakaharap na pagsubok. May mga alalahanin tungkol sa pamilya, sa kalusugan, sa trabaho, sa kinabukasan. Minsan, napakabigat na tila hindi na namin kayang dalhin. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, tinatanggap namin ang iyong paanyaya na ipasa sa iyo ang lahat ng aming pasanin, sapagkat batid namin sa iyong mga kamay, walang problemang hindi malulutas, walang sugat na hindi gagaling, at walang pusong hindi mo mapapalakas. Patawarin mo kami sa mga panahon na kami di kumakapit sa aming sariling kakayahan, sa halip na buong puso'y magtiwala sa iyo. Turuan mo kaming bitawan ang mga bagay na hindi na namin kontrolado at ibibigay sa iyo ang buong tiwala na ikaw ay kikilos sa tamang oras at sa pinakamabuting paraan. Panginoon, sa mga oras na kami pinanghihinaan ng loob, ipadama mo ang iyong presensya. Sa mga panahong puno kami ng takot, ibulong mo sa aming puso na ikaw ang aming matibay na kanlungan. Sa mga gabing tulad nito na kami puno ng pag-aalala, ilapit mo kami sa iyong mga pangako upang makatagpo ng kapahingahan at kapanatagan.
Idinadalangin ko, Ama, ang bawat isa na nakikinig sa panalangin ito. Hipuin mo ang kanilang puso at ipaalala na walang problema ang mas malaki kaysa sa iyong kapangyarihan. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at bigyan ng liwanag ang kanilang isipan upang makita na may magandang plano ka sa likod ng lahat ng pinagdaraanan nila. Sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, naway mailapag namin sa iyong paanan ang lahat ng aming suliranin. Palitan mo ang aming pagod ng bagong lakas, ang aming takot ng tapang, at ang aming pag-aalala ng kapayapaan. At pagmulat ng aming mga mata bukas, naway masumpungan namin ang isang puso na puno ng pag-asa, handang sumubok muli at magpatuloy sa buhay na kasama ka sa bawat hakbang. Lahat ng papuri, pasasalamat, at parangal ay sa iyo lamang, O Diyos. Aming mapagmahal at makapangyarihang Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong pagod at minsan ay sugatan. Dala namin ang lahat ng bigat ng aming kalooban, mga suliraning matagal ng pasan, at mga tanong na wala kaming kasagutan. Ngunit ngayong gabi, Panginoon, narito kami upang isuko ang lahat sa iyo. Salamat po sa araw na lumipas. Salamat sa bawat hininga, sa kalakasan, sa proteksyon, at sa mga biyayang nakikita at di nakikita. Salamat dahil sa kabila ng aming mga kahinaan, patuloy mong ipinapakita ang iyong kabutihan at tapat na pag-ibig. Panginoon, aminado kami na madalas naming pilit na lutasin ang aming mga problema sa aming sariling paraan. Madalas ay kumakapit kami sa aming kakayahan at sa huli ay lalo lamang naming nararamdaman ang bigat ng lahat. Kaya ngayong gabi, buong puso naming kinikilala, Ikaw lamang ang may hawak ng lahat. Wala sa amin ang kontrol, ngunit hawak mo ang aming buhay mula simula hanggang wakas. Diyos na aming kanlungan, tinatanggap namin ang iyong paanyaya na isuko sa iyo ang lahat ng aming pasanin. Gaya ng sinabi sa iyong salita, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan.
Kaya ngayon, Ama, inilalapag namin sa iyong mga paa ang lahat ng aming problema. Maging ito man ay tungkol sa pamilya, kalusugan, kabuhayan, relasyon o kinabukasan. Alam naming wala kang problemang hindi kayang lutasin at wala kang pusong hindi kayang pagalingin. Sa bawat luha na dumadaloy, Panginoon, palitan mo ng pag-asa. Sa bawat takot, palitan mo ng kapanatagan. Sa bawat pangamba, palitan mo ng katiyakan na ikaw ay kumikilos para sa aming ikabubuti. Turuan mo kaming maghintay sa tamang oras mo at magtiwala sa iyong mga plano, kahit hindi namin nauunawaan ang lahat ngayon. Panginoon, itinataas ko sa iyo ang bawat nakikinig at nananalangin sa gabing ito. Hipuin mo sila, O Diyos, at iparamdam na hindi sila nag-iisa. Palibutan mo sila ng iyong kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ibalot mo sila sa iyong pag-ibig na walang hanggan. At ipaalala mo sa kanilang puso na higit kang malaki kaysa sa anumang problema nilang kinakaharap. Habang kami ay magpapahinga, naway ang iyong presensya ang magbantay sa aming tahanan. Ilayo kami sa anumang kapahamakan. Palitan mo ang aming pagod ng bagong lakas at ang aming mga pag-aalala ng matibay na pananampalataya. Pagmulat ng aming mga mata bukas, Panginoon, naway masumpungan namin ang isang pusong magaan, isang isip na payapa, at isang buhay na handang sumunod sa iyo saan mo man kami dalhin. Lahat ng papuri at pasasalamat ay sa iyo lamang, aming Diyos na tapat magpakailanman. Mapagmahal naming Ama sa Langit, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo. Dala ang aming buong puso pagod, minsan ay sugatan, at puno ng mga alalahanin. Salamat, Panginoon, sapagkat sa kabila ng lahat ng aming pinagdadaanan, Ikaw ay nananatiling tapat, mabuti, at laging naririyan upang umalalay. Panginoon, alam mo ang bawat bigat na aming pasan. Alam mo ang bawat takot, bawat pangamba, at bawat tanong na bumabagabag sa aming isipan. Maraming pagkakataon na kami nababahala at napapagod sa paghanap ng solusyon sa lahat ng aming problema. Ngunit ngayong gabi, O Diyos, narito kami upang isuko ang lahat sa iyo. Aminado kami, Panginoon, na may mga oras na kami kumakapit sa aming sariling lakas at kaalaman.
Minsan ay nahihirapan kaming magtiwala, kaya lalo kaming nabibigatan. Ngunit salamat sa iyong paanyaya na maaari naming ilapag sa iyong paanan ang lahat ng pasanin, sapagkat ikaw ay handang magdala nito para sa amin. O Diyos, tinatanggap namin ang iyong pangako sa Mateo labing isa dalawampu't walo, na kapag kami lumapit sa iyo na napapagal at nabibigatan, bibigyan mo kami ng kapahingahan. Kaya ngayong gabi, Ama, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming mga suliranin sa pamilya, trabaho, kalusugan, relasyon, at kinabukasan. Alam naming wala kang problemang hindi kayang lutasin at wala kang sitwasyong hindi kayang baguhin. Panginoon, palitan mo ang aming takot ng kapanatagan. Palitan mo ang aming pangamba ng katiyakan sa iyong mga pangako. Palitan mo ang aming pagod ng bagong lakas upang magpatuloy. Sa bawat luha na dumadaloy, punan mo ng pag-asa ang aming puso. Sa bawat pagod na kaluluwa, ipadama mo ang iyong presensya. Idinadalangin ko rin ang bawat isa na nananalangin sa gabing ito. Hipuin mo sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng lakas upang magtiwala sa iyo at maghintay sa iyong tamang oras. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila kailanman nag-iisa, sapagkat ikaw ay kasama nila sa bawat hakbang ng kanilang buhay. Habang kami ay magpapahinga, naway balutin mo ang aming tahanan ng iyong banal na proteksyon. Ilayo mo kami sa anumang panganib o kapahamakan. Pawiin mo ang lahat ng alalahanin sa aming isipan upang kami makatulog ng mahimbing na may pusong magaan at payapa. Pagmulat ng aming mga mata bukas, Panginoon, naway masumpungan naming muli ang lakas na galing sa iyo at pusong handang magpatuloy na may pananampalataya. Sa lahat ng bagay, Ikaw ang aming Diyos na tapat magpakailanman. Lahat ng papuri at pasasalamat ay sa iyo lamang. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, kami ay nananalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.